Parang awa mo na, Grace!
Lumayas ka dito! Lumayas ka dito! Ha? Lumayas ka dito!
Ginagawa mo, Mike? Usap ka ngayon? Ha? Nung time na iniwanan mo ako, ha? Buntis ako nung time na yon. Anong ginawa mo sa akin?
Grace,
Iniwanan mo ako, tapos ngayon may ano na ako, may sumalo na ng responsibilidad mo noon.
patawarin mo sana ako eh. Na-realize ko mahal pala kita.
Ano patawarin? Ha? Ano patawarin sinasabi mo?
Grace!
Ngayon mo na-realize na mahal mo ko? Kung kailan nagpakahirap na kami doon sa anak natin yon. Ha? Tinakbuhan mo ko yung time na yon.
Kuya,
Mahal kita, Grace, kaya nagkamali ako.
Mahal!
Gusto na kita balikan. Pasensya ka na sa akin kung nalituwag ako.
Hindi! Hindi! Hindi ako makipagbalikan sa'yo! Ha? Yung responsibilidad na dapat ikaw ang gumawa. Sino ang gumawa? Yung kinakasama ko ngayon. Tapos ngayon magmamakaawa ka sa akin, babalik ka sa akin.
Parang awa mo na.
Hindi! Hindi! Hindi na kita babalikan.
Ha?
Kahit anong gawin mo.
yung kawawang kawawa yung anak ko, naisip mo ba yan? Ha?
Ito na ako, nagkamali ako eh. Doon ko
Nagkamali!
Oo.
na-realize eh.
Nagkamali ka na. Anong gagawin mo ngayon?
Kaya nga nandito ako, bumabalik na ako eh.
Ha? May kinakasama na yan eh.
Babalik ka pa kung kailan may kinakasama na ako!
Ha?
Ha? Maayos na ako ngayon!
Guguluhin mo na naman buhay nila.
Hindi na, Grace, hindi na ako.
Ha?
Na-desisyon ko talaga.
Buong desisyon mo, paano yung desisyon namin? Okay na kami, okay na ako ngayon!
Grace, nandito
Ha?
Alam mo, Ruben, ha?
ako na ba?
Tahimik ng buhay ng anak ko. Ha?
Kaya nga po, nandito ako eh.
Tahimik na.
Kung halos yung araw na magkandabaliw ako dun sa pagbubuntis ko, wala ka. Kailangan ko ng makakasama ko, wala ka.
Parang awa mo na, Grace. Sige na, mahal kita eh, mahal na mahal kita eh.
Ha? Hindi. Hindi.
Kung mahal mo yung anak ko, dapat nun naisip mo yan. Ha? Naisip mo ba yan? Ngayon mo lang naisip.
Aminado ako naging duwag ako noon dahil hindi pa ako handa.
Ha?
Ngayon handa na ako, para manindigan ko.
Yun na nga ang problema eh. Naging handa ka kung mayroon ng kumukupkop sa kanya eh.
Eh, sana mapatawad ninyo ako. Grace, mahal kita, Grace. Parang awa mo na.
Ganun lang kadali? Ha? Ganun lang kadali yung mapatawad?
Grace, mahal kita.
Hindi, hindi ba siya ng anong gagawin mo? Ayan, ganyan, luluhod ka lang sa akin?
Sige na, sige na, Grace.
Ha?
Tumayo ka, tumayo ka!
Iiyakan mo ako? Umalis ka rito!
Tumayo ka!
Hindi ka namin kailangan.
Ha?
Malaki na yung anak mo ngayon.
Sige na po, mahal na mahal ko si Grace.
Malaki na.
Hindi ako makapagdesisyon yan yung anak ko.
Grace, nandito na ako,
Ha? Dahil siya ang
Kahit anong gawin
Grace.
sinaktan mo.
mo.
Grace, parang awa mo na. Ano ba gusto mong gawin ko?
Ikaw, mag-isip ka rin ha? Mag-isip ka.
Mapatawad mo lang ako. Mahal na mahal kita. Grace, sige na.
Huwag na huwag ka magpapadala sa tao niyan dahil ni minsan, hindi ka inisip niya hanggang sa nanganak ka.
Grace!
Tatatandaan mo yan.
Grace, mahal na mahal kita, Grace. Handa na kita panindigan na. Grace, nandito ako. Aminado ako, nagkamali ako. Ngayon nandito na buo na desisyon ko.
Kuya, huwag mo kami idaan sa ganyan. Ha? Huwag mo kami idaan sa ganyan. Kung naawa ka sa anak ko, dapat doon pa lang inisip mo yung kalagayan niya. Ngayon, mayroon na nag-aasikaso sa kanya, may nag-aalaga na sa kanya, may kumukop na sa kanya, pati sa anak mo.
Mas mahal kita.
Ngayon, guguluhin mo? Ha?
Grace, sige na po. Pipilitin ko kahit.
Wala ka nang pipilitin dito. Huwag ka nang pipilitin dito. Ang mas magandang gawin mo, lumayas ka dito. Lumayas ka dito.
Grace, parang awa mo na.
Lumayas.